So yun nga mga par, meron tayong gagawin ditong barena. Ayaw daw gumana. Wala daw, hindi siya umiikot. Kahit pindutin mo rito mga par. Kaya titesting natin ito mga par. Yan, umiikot yung electric fan mga par, umiikot. Yan, testing natin to, ayan oh. Testing natin, ayaw daw. Yun oh, oh. Kahit nakasaksak na mga par, ayaw pa rin. Yan. Ito, kasaksak na yan oh. Saksak na ayaw. Ayaw talaga. So yun, bubuksan natin to mga par. Bubuksan natin, tatanggalan natin ang plug niya. Yan. Babaklasin natin to. Titester muna natin par kung gagana yung ano pala. Yan, tester natin. Tester muna natin. Yan, naka X1 siya, naka X1. So lalagay natin dyan kung papalo. Yan, para makita. Yan, wala tayong camera. Yan, yan. Yan, titignan natin kung papalo. Walang contact. Kung papalo kahit wala talaga par, wala. Wala siyang power supply. So babaklasin natin to. Tignan natin yung switch. Walang power supply. Yun oh. Yun. Yung armature niya. Armature niya dito sa loob. So hindi na natin babaklasin to. Titignan lang natin to. Tsaka yung mga carbon niya, okay pa naman. Malaki pa oh. Yung carbon niya. Check natin kung papalo par. Pag gumagana to, ang sira nito, ito lang, plug. Power supply. Yan o, papalo. Oh. Isa. Ito lang tayo. Ayan, gumagana nga oh. So, ibig sabihin, ito yung sira. Ito, papalitan natin yung cord mga par. Palitan natin yung cord.
Maganda talaga pag may tester eh. Ito yun, oh. Positive tsaka negative eh. Ito yun, oh. Ayaw talaga pumalo eh, oh. Wala, ayaw. Ayaw pumalo nun, walang pumapalo. Papalitan natin to mga par ito. Papalitan natin tong cord niya kung gagana. Tanggalin lang natin to, yan. Tanggalin lang natin. Yan, mahugot na natin to, yan. Negative, positive. Ito yung, malamang ito yung sira mga par, ito. Sira na tong plug niya, malamang dito. Nababali kasi ito eh. Ito, papalit natin, oh. Yan. Testing natin kung aandar. Napakasimple lang. Testing natin to. Lagay lang natin to doon, yun, oh. Pinagputulan natin, brown, blue. Dito. Pasok lang natin din. Yan. Tsaka yung ito, yung isa, dito. Yan. Pag may sira mga par, huwag nyo basta-basta ipaayos. Sayang din yung labor nito, kayang-kaya nyo naman gawin yan. Basta may tester lang kayo, pwedeng-pwede yan par. Malalaman nyo yan. So, balik natin. Tignan natin kung aga na nga. Maganda pa ito eh, parang bagong-bago nga lang ito. Yun. Ganda na punta ito. Yan. Ito, testing natin to para, pa-plug na natin to. Saksak na natin ha. Ay, saksakan oh, ito. Umaandar yan ha. Yan. Kanina kasi ayaw umandar eh. Yan oh. Pinalitan na natin to. So yun, titignan na natin to para yan. Tignan natin to, ayan. Oh, apakasimple, apakaangas. Eh, gumagana na mga par. Yun, gumana na agad. Napakasimple. So yung pinalitan natin ito, malamang dito may putol dito kasi tinester natin, walang power supply. Kahit nakasaksak, hindi tumatanggap doon. So ito nga pinalitan natin mga pare. No? So napakasimple lang mga par gawin. Pag mga ganyang diskarte lang, kaya-kaya nyo na gawin yan. So yun na mga par. O, ito na gawin. O, umaandar na par.
Kanina ayaw umandar. Ang problema lang, plug lang pala, plug ito. Power supply. So ito yung pinalit natin. Ayan. Malamang may putol to sa loob. Yun, unplug muna natin. Tsaka natin balik to. Pwede na ulit to. Yun, oh. Yun. Ilang balik lang natin ito. Yung isang tornilyo. <coughs> Wala. Ang isang tornilyo. Napakalaking bagay talaga pag may tester ka. Ayan o, tester. Yun, lalagyan na natin par. Yan. Oops. So, ayan. Yun, oh. Napakasimple. Papasok pa sa iba kung kaya-kaya mo naman gawin. Kanina ayaw umandar to. Yun. Oh, saksak natin ulit. Yan. Yan, oh. Napakaangas. Gawa na par. Good job.